At dahil po naman nagbukas ng muli ang klase sa mga paaralan, tayo po'y nagtanong sa ilang mga estudyante tungkol naman po ito sa isang issue. Ano naman ang kanilang pananaw tungkol dito, no? Kung para sa kanila, mali ba yung mag-aspire ang estudyante na maging valedictorian o kaya ay salutatorian o kung ano pa man po yung mga ibinibigay na yan, ano, ng paaralan. Kung mag-aspire ka ba dyan, eh, hindi ba maganda? Ano ba ang kanilang pananaw tungkol dito? O basta mag-aral ka na lang at kung maging valedictorian ka, so be it. Kung hindi naman, so be it. O kailangan ba talaga aspire mo yun at maging competitive ka na kailangan ako ang valedictorian o kailangan ako ang top dito sa aming klase? Ano ang kanilang pananaw dito? At pakinggan din po natin ano, kung ano naman ang pananaw maaari nating makuha mula po sa mga katwiran sa banal na kasulatan.
Hindi, yun naman ang pangarap ng bawat tao, magkaroon ng ambisyon. Dati ambisyon ko maging teacher. Kaya lang hindi nangyari. Kasi napabarkada ako. Ngayon, neto ako sa gasolinahan. Pero okay pa rin, at least nagkatrabaho pa rin na maayos. Sa ngayon, kontento na rin ako sa trabaho ko kaysa walang trabaho. Kaya palagi ka masaya.
Para sa akin naman po, ang ambisyon po kasi parang pangarap din po. Na nangangarap at nag-aambisyon na magkaroon ng magandang trabaho at kumita ng malaking pera. Pagtulong ko po sa magulang ko, tsaka makapagtrabaho po ng maayos at makahanap ng trabaho na matino, ang makatulong po talaga sa pamilya. At tsaka para din po sa magiging future na makapag-ipon.
Hindi naman. Sa tao kasi kailangan din may ambisyon at pangarap. Nakamit ko ng mga pangarap siguro sa mga anak na nakapagtapos yung iba kong anak. Siyempre, andyan yung tiyaga, samahan ng sipag, pagsisikap.
Hindi po masama magkaroon ng ambisyon sa buhay kasi ito po ang magtutulak sa atin patungo sa ating pangarap. Sa tulad ko pong estudyante, balang araw po, gusto ko pong matupad ang aking pangarap.
Sa tingin ko hindi po. Kasi ambisyon, ano yan eh, yung parang pinakaano ng tao para magsikap, mangarap, ganon. Kaya sa tingin ko hindi masama mag-ambisyon o mangarap yung isang tao. Huwag mo intindihin yung iba, basta isipin mo pamilya mo para tuloy-tuloy lang, trabaho ka, wala.
Kasi pag iniisip mo yung nasa tabi o lalo na yung negative, walang mangyayari. Dapat diretso lang. <laughs> Focus lang para magtagumpay ka man, para sa iyo din yun o yun para sa pamilya.
Para sa akin po, tama ang magka-ambisyon kasi gusto ko po makatulong sa aking mga magulang and gusto ko rin po matupad ang aking mga pangarap. Yun lang po. Thank you.
Dapat talaga may ambition para may marating. Makatapos po yung isa kong anak at saka yung mga apo ko sa pag-aaral. Magkaroon kami ng sariling bahay, kumain sa maghapon, 3 beses, maging masipag sa buhay, at saka tumawag sa Diyos para mabuhay ng maayos.
Wala naman sa batas natin na masamang mangarap tsaka mag-ambisyon sa buhay. Kahit matagal, at least nagsisusumikap na marating yung pangarap. Diskarte, sariling sikap, tsaka magsipag lang araw-araw para marating yung pangarap natin.
Hindi naman masama yung mag-aspire kang maging valedictorian, ano? O salutatorian man. Kahit na nga mag-aspire kang maging teacher eh, hindi naman masama <laughs> yon. Walang masama, kapatid, na ang isang tao mangarap ng improvement sa buhay. Anybody can excel in his endeavor in life. So long as you are not disgracing others, or as long as you are not, hindi ka nang aagaw ng karapatan ng may karapatan, wala kang inaapi, hindi naman masamang umasenso tayo eh, no? Kasi ako rin, naramdaman ko rin yun nung nag-aaral ako. Ako kasi constant, ano yan, ang nakuha ko eh, mula sa elementary hanggang high school, ay honor student ako eh. Most of the times, valedictorian ako. Pero wala naman akong ano, kaibigan ako ng mga kaeskwela ko, nung salutatorian ko, nung mga first honors, second honors, at saka third honors, mga kaibigan ko sila. Wala naman akong kaaway. Hindi naman tayo dapat nakikipag-away kung sa paghabol ng mga honors sa school. Eh, hindi masama yon. Nasa Biblia yun eh. Kung ang sino man ay gustong umasenso, pwede yon. Sa unang Korinto 7, ganito ang ating mababasa, kapatid. 7:22.
Sapagkat ang tinawag sa Panginoon nang siya'y alipin ay malaya sa Panginoon. Gayon din naman ang tinawag ng siya'y malaya ay alipin ni Kristo.
Tinawag ka bang malaya? Tinawag ka bang alipin?
Ikaw baga'y alipin ng ikaw ay tinawag? Huwag kang mag-alala. Kung maaaring ikaw ay maging malaya, ay pagsikapan mo nang maging malaya.
Ayan. Kung ikaw ay kay tinawag ng Diyos na alipin ka, alila ka, halimbawa, o domestic helper ka, huwag kang mag-alala, sabi ng Diyos, kung maaaring ikaw ay maging malaya, ay pagsikapan mo ang maging malaya. So, you can do Whatever thing necessary for you to makalaya ka dun sa pagiging alila. Pwede kang maging kagaya meron akong kilalang kapatid eh. Nung umpisa domestic helper, ngayon ano na siya, siya na ang amo, manager na siya dun sa Middle East. Hindi naman masamang umasenso eh. Para lang yung naghahangad ka ng honors, ano, sa school din man masama yun, so long na wala kang niyayapakang iba.